Araw ng may mga tuyo ngayon mga kaibigan ay este, araw pala ng may mga puso. At happy Valentine's pala sa inyong lahat mga kaibigan. Ito ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, si Mark, ang nagtitipid na manggagawa sa Pilipinas. At ang ulam natin ngayon mga kaibigan ay puso ng saging dahil araw ng mga puso ngayon mga kaibigan, no? Pinagbiyak na puso, no? Pinagbiyak to mga kaibigan, no? Ah, ang sarap niyan. Paano natin gagawing special ang puso ngayon, no? Kasi araw ng mga puso nga, no? Special edition natin ngayon mga kaibigan. Pinutol natin yung buto edition. At para maging special siya, gawin natin kare-kare yan mga kaibigan, no? Kare-kare, yan. U, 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 ah. Ang sarap na niya mga kaibigan, no? Oh, naging special na, no? Meron tayong audience dito mga kaibigan. Shout out pala sa lahat ng mga taga Iriga City. Nandito tayo sa plaza, kumain. Dito tayo inabot ng gutom. Oh, ito na yung kare-kare na special edition at special na luto ng inyong lingkod, ano? Ah, kare-kare ay lutong Pinoy. At ang luto natin na ito ay tipid tips, no? Ah, kare-kare na puso lang ng saging. Mm. Mm. The best. Mm. Ang sarap magkainan ngayon, February fourteen mga kaibigan. Ah. Mm. Mm. Tiyak, puno na naman ngayon ang mga hotel at motel mga kaibigan. Kasi magkakainan na nga yan. Mga date-date yan sila mga kaibigan. Yung mga magjowa dyan, mag-asawa. Special ang araw na to mga kaibigan. Sa may mga tuyo ay sa may mga puso ba? Mm. Yung mga single dyan, huwag kayong mag-alala, no? Mabuti nang single kayo sa ngayon kasi wala kayong iisipin, no? Hindi kayo may stress kung hindi kayo marigaluhan o mariregaluhan kayo. Mm. Mm. Dami mga kaibigan. The best. Mm. Puso yan mga kaibigan. Ah, ang sarap. Sa totoo lang mga kaibigan, ako bibili din ako ng pangregalo kay misis pero pagkakasyahin lang natin ang one hundred pesos. Tipid tips pa rin mga kaibigan pagdating sa regalo.
Kasi okay lang tipid yung regalo mo kaibigan, basta yung pagmamahal mo, hindi mo tinitipid. Pagmamahal mo sa asawa mo o sa jowa mo. Ganyan lang yan mga kaibigan. Hindi naman yan pa sosyalan o pa anuhan, magarbong bulaklak, maraming chocolates. Hindi naman yan nasukat doon mga kaibigan. As long as na-express mo yung pagmamahal mo sa uh, special mo sa buhay na partner, no? Asawa man yan o jowa. Mm. Saka isang araw naman lang to sa isang taon mga kaibigan. Kasi ang mga babae, wala naman talaga ang tuyo yan mga kaibigan. Siyempre pagka ganitong mga panahon, pag di mo talaga yan binigyan, siyempre magtatampo yan, no? Kasi ang kultura sa Pilipinas, pag February fourteen at Valentine's, ah, karamihan talaga ay magre-regalo, magbibigay ng bulaklak. Depende na lang sa'yo kung paano mo gawing espesyal ang araw na to para sa mahal mo sa buhay, no? At huwag din natin kakalimutan ang ating mga magulang, no? Pakita din natin sa kanila nga Valentine's Day. Mm. At dahil Valentine's nga mga kaibigan, huwag din natin kakalimutan ang pagmamahal sa trabaho. Hindi lang yan all about sa partner mo. Mahalin mo rin ang trabaho mo mga kaibigan. Kasi mahirap na maghanap ng trabaho, no? Pag natanggal ka sa trabaho, kaya lagi mong mamahalin yan araw-araw, kagaya ko mga kaibigan. Kagaya nito mga kaibigan, no, dapat laging masarap ang pagsasama. Gaya nitong niluto ko. Mm, the best. Kare-kare ng mahirap, no? Mm. Sumabay lang tayo, tayo sa trend ngayon. Araw ng mga puso, ika nga. Saging lang may puso, oh. Ah, ang sarap ng mga kaibigan, oh. Ah, the best to. Mm-mm. Mm. Mm. Grabe. Solve naman tayo nito mga kaibigan sa ating tanghalian, no? At mamayang hapon, bago ako umuwi ng trabaho, umuwi sa bahay pala, bibili na tayo ng pang, pangregalo ko din kay Missus Worth one hundred pesos. Abangan nyo mga kaibigan. At magiging special din ang araw ni Missus Kasi si Missus naman ay simple lang mga kaibigan. Hindi siya masyadong uh, yung naghahanap ng hanap, yung materialistic. Dapat ganun talaga ang babae, hindi masyadong materialistic.
Gawa ng ang hirap ng buhay dito sa Pinas. Tapos, mga babae materialistic pa. Aba, nako, kawawa yung asawa nyo o jowa nyo mga kaibigan. No? Saan niyang kukuha para sustentuhan ang pagkamaterialistic nyo? Mm. Mm. Mm, ito mga kaibigan, oh. Mm. Ubusin natin ito mga kaibigan. Mm. Kasi mas yummy pa to sa jowa o asawa nyo. Mm. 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 Maraming salamat. At ito pala ang inyong lingkod, O F W sa Pinas, Mark, laging nagpapaalala, magtitipid lang tayo lagi sa buhay Pinas mga kaibigan para hindi tayo nababaon sa utang. Hanggang sa muli, bye-bye, maraming salamat!